So ito na, okay na. Oh. Napakabilis mag-edit. Yo yo, what's up mga kabanat? Tuturuan ko kayo kung paano mag-edit. Ayan, click mo yung InShot para ma-open natin. So sisilip tayo ng video dyan. Ayan, pag na-click mo na yung new plus. Ayan, pag na-click mo yan, antay mo lang. Parang pag-antay sa ex mo na di na bumalik. So ayan, lumabas na sa gallery. Mamimili tayo dyan kung ano yung i-edit natin. Okay. So iniklik ko na yung video ko para makahanap tayo kung ano ba yung pwede. Para ganang ex mo. Ayan, loading lang. Diba? So ang gagawin natin dyan, mamimili tayo. Ayan, adjust ko lang. Ayan o. Pipindutin mo yan. Tapos konti, paurong. Tapos, ayan, pagilid. Para lumiit siya, para malagyan ng ibang video or picture. Gaya ng paglagay ng jowa mo na iniwan ka. Okay, so, ayan lang. Natansya ko na. <coughs> Inubo pa ako, di ako makahinga. Mahirap pala mag-edit voice. Parang hirap nang nung niligaw mo siya tapos iniwan ka niya. Di ba? So, ayan, pipiliin mo lang yan. So, ayan, ikukrop mo siya para makapili ka kung gaano kalaki yung ari, yung ano sa kanya, di ba? Ganun lang. Basta tapusin yung video na to para may matutunan kayo sa pag-edit. Okay, kasi marami rin nagtatanong sa akin kung paano mag-edit. So, ayan, pipiliin ko yung ano, hanapin natin dyan yung ex mo na iniwan ka na wala nang pakialam sa'yo. So, di ba yung nakita ng TikTok? Ayan. So, para matakpan yan, ayan, pindutin mo lang yung ano. Ayan, para matakpan siya. So, pwede mo yan ano, hilain. Pwede mo palakihin. Pwede mo hilain na nung gaya ng panghila niya sa'yo, ayan, oh, hahaba yan. So, ganyan lang kadali mga kabanat. So, basta dahan-dahanin nyo lang ah. Ayan, so inila ko. So, pindutin mo yung tuldok para bumaba. Ayan, bumaba siya, di ba? So, pipindutin natin ulit yung ano, yung pipe. Ayan o, naka-pipe yun ah, pipe. So, pipiliin natin yung picture video ni ano, Bala Vlogs. Ilalagay natin yan. Ayan. So, ayan na, pipe yan ah, pipe. Huwag na huwag niyo kakalimutan yan mga kabanat. So, pag napindot niyo na yon, parang ganun ulit gagawin niyo. Ikukrop niyo, pipiliin niyo ulit yung ano, yung taong di man loko gaya ng loko sa'yo. Di ba? Mga babae ngayon wala nang loyal. Gaya nito, inedit ko. Ayan o, hindi na loyal yan. Ayan. Okay. So, tatansyahin mo lang kung gaano kalaki.
Di ba? Para mas maganda kasi malaki-laki. Alam niyo naman, pag malaki, medyo ano, di ba? Ayan, pinalit ko muna yung konti sa akin, masyado malaki. Okay. Bumalik ako ulit. So, 5 ulit. Tapos, pindutin, touch lang yung video ni Bala Vlog. Ayan. Tansya nyo lang. Pag natansya nyo yan, may dagdag pa tayo dyan na video. Halimbawa, dadag tayo ulit. Pag natansya natin, halimbawa lang ha. So, ayan. Hanapin ko ulit yung video ni ano, Boss Idol Jeda na linoko ng asawa. So, ayan na, napindot ko na. So, tatansyahin natin ulit mga kabanat, gaya ng pagtansya nung dumating yung ex mo. Di ba? So, ayan. Masyado maliit. Di pwede yan. So, ayan. Ayan o. Paurong ka lang konti. Tatansyahin mo lang yan. Ayan. Pwede mo galawin yan. Pwede mong hilain gaya ng ano. Di ba? So, ayan lang. Napakadali lang mag-edit. Kaya sana sa mga hindi pa medyo mabagal mag-edit yan. Ganito gaya nyo. Panoorin yung video na to. So, ayan, di ba? Nakita nyo naman, na-edit ko na. So, nasa nyo, tatansyahan na lang kung kaano kalaki. Basta download kayo ng InShot. Ayan o. I-crop ko ulit yan. Hindi ko alam sasabihin ko dito na mga ano. Basta ito lang yung nasabi ko sa inyo. Tansyahin nyo lang, ayan o. Basta isa-isa lang. Huwag yung gaya mo na pinagsasabay mo sila. Di ba? Mahirap yun. Men. So, ayan, natansya na. Actually, di pa yan final eh. Papakita ko sa inyo pag natapos na yan. Papakita ko sa dulo ng video na to. Okay? So, ayan na. Medyo okay na, di ba? So, ang pag-aaralan natin ngayon, kung tuturo ko sa inyo yung paano magsasalita si Bala Vlog, tapos siya lang, i-stop natin si Jeda. Okay? Pipili tayo ng makunting ano dyan. Okay. Si Jeda, hindi natin pagsasalitain. Ayan o. Di ba? Yung pindutin yung split, tapos hilahin mo. Hilahin mo pa para makawala siya sa'yo. Kasi wala naman siyang pakinabang sa'yo eh. Di ba? Hilahin mo lang. Sige, hanapin mo. Hanapin natin yung phrase. Yan, ayan yung phrase. Di ba? So, hahaba yan siya. Ayan, humaba na. Tapos, mayroon dyan i-delete natin para hihilahin mo na lang. Ayan o. Tingnan mo. Hilahin mo pa. Pwede mo siya pa konti, paurong. Tapos yung maliit na yan, yan yung tatanggalin natin para di makaharang. Kasi yung iba kasi may humaharang sa relationship ninyo, kaya kayo nagkahiwalay. Di ba? So, ayan. Tatanggalin natin yan. Okay, natanggal na. Hilahin mo na, bro. Hilahin mo na, bro. Hilahin mo na. Yun. Para hindi na, para iwan mo na siya. Hilahin mo na para mapunta sa iba. So, ayan. Hilahin natin si Idol Boy Jeda. Hilahin mo. Yan.
Paurong yan. Okay? Napakasimple lang. Ayan o. Okay. So, hilahin natin yung ini-freeze natin. Balikan natin. Balikan natin ha. Tingnan nyo. Balikan natin. So, para hindi na magsasalita yon. Gaya ng ano niya. Okay, okay. Hilahin mo pa. Example lang to ha. Example lang. Kasi mahirap talaga mag-tutorial ng ano eh. Editor eh. Ayan. So, nakapantay na. Kailangan ipantay mo. So, si Bala naman, babalikan natin. Kailangan kasi ano natin. Kailangan ayusin natin. Kung hindi mo na kaya ayusin yung relationship ninyo, iwanan mo na yan. Kasi hindi na naayos eh. Huwag nyo ayusin pag di na kaya. So, ayan. Ayan, di ba? Gumagalaw, di ba? So, punta tayo sa video niya, no? Boss Jeda. So, si Bala Vlog naman, hindi natin papagalawin yan, men. Okay? Split tayo, split. Tignan niyo kung ano yung puputi dyan, yun ang split. Okay? Tignan nyo, hindi ko masyado mahina, mabagal. Okay. Yung, yan, pindutin yung split. Tapos, igitna mo yan, bro. Igitna. So, dapat kasi sa gitna kasi huwag yung padulas-dulas. Mas maganda yan sa gitna talaga. Alam niyo naman. Okay, freeze. Freeze. Ulit, freeze, freeze, freeze. Gitna talaga dapat ang kailangan, di ba? So, urungan natin ito yung ano. Urungan natin ulit yan. Okay. Tanggalin natin ulit yung nakarang, parang gaya kanina sa kay Boy Jeda. Okay. Tanggalin natin yan. So, hindi magalaw-galaw, mahirap ano, i-touch. Malit kasi. Kaya hindi matatouch. Ayan o. Bumalik siya, bumalik. Okay. Kasi hindi natapos yung ano, hindi na-deletein kaya ganon. So, kailangan natin tanggalin yan. O, babalik-balik eh. Dapat talaga sa pag-edit, dapat hindi kayo ano, dapat dahan-dahan lang. Kasi nakakaano to eh, nakaka-stress. Nakakaano talaga, minsan nakakaano eh, nakakainip talaga mag-edit, men. Kaya sa mga hindi loyal dyan, mahirapan talaga kayo. Para sa mga loyal lang talaga yung mga ganitong editing. Gaya namin, nila Boy Jeda, iniiwan, di ba? Kaya kayo mga babae talaga, oh, mga manluloko talaga yung mga babae ngayon. Parang wala nang loyal ngayon, ah. Di ba? So, ano, bumalik. Bumalik siya. So, yun. Okay, dito na, kailangan paulit-ulit yun. Kasi pag di mo inulit-ulit yun, hindi mawawala yan. Hindi gaya ng ex mo na paulit-ulit mo na nga binabalikan, ayaw pa rin eh. Di ba? Yun ang mali, men. So, ayan na. Kaya mamimili ka ng kulay pero hindi natin lalagyan ng kulay yan. Okay? So, Ayan, pabalik-balik kasi hindi natapos eh. Dapat talaga kung ayaw nyo sa isa't isa, dapat tatapusin nyo na kung anong meron kayo para wala nang balikan. Okay, delete yan, delete. Okay, delete. Delete yan. Pag napindot mo na yun, dapat delete na agad yan. Kaso ako kasi nagkamali ako eh. Wala naman talagang perfectong tao eh, di ba? So, ayan. Pindutin ko yan. Dapat delete yan, delete. Okay, delete. Tapos, hilain mo siya hanggang sa mawala na siya sa'yo. Hilain mo, bro. Hilain mo. Hanggang sa tuluyan ng maglaho. Di ba? Ganun naman talaga dapat eh. Kapag wala na talaga, hilain mo na. Para mapunta na sa iba kung... Okay, so click natin yan. Balikan natin sa dulo. Okay, ganun mag-edit, dapat paulit-ulit. Binabalikan talaga kasi, ayan o. Yan yung nakakairita talaga. Sobra. Ayan o. Minsan 3 oras, 2 oras yan. Lalo na kapag bago ka pa lang. Talagang nahihirapan ka. Ganun naman talaga relasyon eh, di ba? Pag bago ka pa lang, talagang nakikisuyo ka. Ganun yon. Kailangan mong ano, suyuin. Yung mga babae kasi may ano, solo eh. So ayan. Si Boy Jeda nagsasalita dyan oh. Si Balablog di na gumagalaw. Okay. So ayan. So babalikan natin mamaya kay ano. Ayan oh. Ganyan lang. So sana lahat kayo may matutunan at huwag kalimutan mag-share. Okay, sa video na to kasi para sabay-sabay tayo ano, matuto lahat-lahat. Okay. So ayan, tatansya ko lang yan. Tapos yan, hahanapin mo yung ano, yung butas. Dapat kasi hinahanap talaga yung ano eh, butas na yan eh. Ayan, tatansyahin mo lang. Tapos split ulit. Parang split na yun, puputulin. Split. So ayan o, naputol siya, di ba? So hihilain ko yan hanggang sa dulo. Di ba? Hihilain mo yan para mahaba. Ayan o. Kumuha ko ulit ng ano, tapos hanapin mo ulit yung phrase. Phrase ulit, men. Phrase. Ayan o. Hanapin yung phrase. Antay lang kayo, huwag kayo mainip kung di kayo makapagantay. Talagang hindi kayo matututo, men. Kailangan yung tapusin to kahit medyo mahaba-haba. Masarap kasi mahaba. Alam niyo naman yan. Yeah. Opo, opo, huwag kayong madumi mag-isip. Bawal yan. Okay. So, Medyo nawala. Okay. Okay, split, delete yan, delete yan, men, delete. Tanggalin mo na siya sa isipan mo kung wala na talaga, di ba? So, yan. Okay, hilahin mo yan hanggang sa dulo, men. Okay, diretso lang, diretso. Okay, diretso. Okay, example lang yan. Hindi natin diretso. So, ayan. Diretso, hilahin mo. Hilahin mo pa. Sige pa. Ayan, o. So, si Bala Vlog magsasalita dyan. Ayan, o. Okay. Kasi ganyan naman talaga eh. Hindi mo kailangan. Pero kung di na talaga kaya, kailangan dahan-dahan. Pero kung hindi na talaga, huwag mo na ipilitin sarili mo sa kanya. Di ba? Yan, pag pinindot mo yun, pwede ka mag-crop doon eh. Pwede ka magpalaki doon, pwede ka magpaliit. Pwede mo i-adjust yun. Okay? O yun, binaba ko yun. Sa check lang yung pipindutin mo, tapos bababa na siya, tapos balik ka sa dulo, tapos i-open ko na yan, di ba? Si Bala Vlog ang magsasalita dito. Siya yung gagalaw. Kasi magaling gumalaw yan eh. Galawang malupit yan. Tapos magta-type ka ng text, yung message, pindutin mo lang yung message, ayan, halimbawa, ayan. Di ba? So, pipili mo lang kung saan mo ilalagay yan. Ayan, pwede mo palakihin yan. Pwede pahabain, di ba? So, pipili ka kung saan mo ilalagay yan, saan nararapat. Nararapat ba siya sa'yo? Di ba? Kasi binabagay naman minsan yan eh. Di ba? Hindi yung kayo, bagay naman kayo, naghiwalay pa kayo. So, yung arrow na yan, pindutin mo yung arrow, dyan kasi yung kung anong arrow, mamimili ka ng kulay. Ayan. Touch mo lang. Ayan, pwede ganun din. O, tapos pwede mo palitan ng kulay. O, tapos pag bilog ang gusto mo naman, pindutin mo yan. Tapos bilog ka, kung ano yung tinuturo yun. Yan, yan, o, binilugan ko, di ba? Napakadali lang, ganyan ang kasimple. Kaya, so, pag okay na, ayan, pwede ka mamili ng kulay. So, ayan, o, pwede mo pahabain yan. Hihilahin mo, ganun pa rin. Hila lang ng hila, di ba? Hanggang sa marating mo yung hilaan mo. Tapos pag okay na, ganun na, save mo na. Yun, o. Tapos ipapakita ko sa inyo, kapag sa dulo, medyo mabagal, ipapakita ko sa inyo yung video kung nung natapos na. Kasi di ko na itatapos yung mag-save kasi medyo matagal. Medyo matagal. Ayan, o, ini-cancel ko yan kasi ayan na siya. Tapos, papakita ko sa inyo sa dulo ng video, okay? Para hindi kayo. Okay, so, ito na. Ito na yung kinalabasan niya. Maraming salamat.